Sa pagkakataon ito, nagtalumpati ba si V P Inday?
Yes. Kasi ang dami ng tao, di ba?
Ah. Oo, oo.
So, kailangan mo talagang magsalita dyan.
Oo.
Eh, ito po ang, uh, ang nangyari. Nung magsalita si V P Inday, yung isang maikling portion ng kanyang uh, talumpati ang ginawang headline sa ilang mga balita dito.
Oo. Ah, pinick up ng local news.
Mm. Pinick up. Yes.
At mukhang balita natin, pati yata ang uh, Malacanang ay nag-react din.
Mm-mm. Yes.
Anong, anong sinabi? Anong uh, kontrobersyal na bahagi ng talumpati ni V P Inday ang uh, naging usap-usapan ngayon sa Pilipinas, Nelson?
Naku, eh, sayang nga at wala tayong aktual na boses eh, no?
Ah, wala ba tayo? Akala ko meron tayong uh, iparirinig na sot.
Meron ba?
Alam ko meron.
Meron ba?
Oh, yung uh, bahagi, meron, sabi ko sa iyo eh.
Ah, oo nga, may, meron, meron. Oo nga, sige nga.
Oh, eh, nakita natin na alam mo si...
Pakinggan nga natin si Vice President Sara Duterte.
Oh. Eh kasi parang doon, nag-update ata siya ng kalagayan ng Pangulo. Naka, sabi, nakausap niya niya ng personal, ng mukhaan ng uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Yes. Mm. Mm. At sabi nga niya, nung isang araw, eh, mm, lahat na na doon, nagiging kinakausap na, na ni Digong eh.
Oo. Ah, ganon.
Parang naging ano na siya, naging malapit na doon sa mga tao doon sa loob.
Baka pwede uso din bang mayores doon? Gusto niyo ako maging mayores? <laughs> Ako maging mayores dito, ba?
<laughs>
<laughs> Ha? Ay, ay, yan, yan, yan raw.
Ay, tara, pakinggan na lang natin.
Oh, sige.
V P Inday Sara.
Mm.
Yun ang gusto niya. Gusto niyang umuwi. Sinabi ko din sa kanya yon pa. Sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi, yan din yung katapusan, katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Junior ka. At sinabi niya sa akin, sabi niya, kung ganyan ang kapalaran ko, then so be it. Basta lang mauwi ako sa Pilipinas.
Ayun.
Ayun.
Eh, yan po ang naging pahayag ng V P Inday. Napakadali naman intindihin, di ba?
Oho.
Pero, nung...
Pwede bang no, request isa pa?
Ha? Ah, sige.
Pwede bang request isa pa? Para lang ma-analyze ko lang, nanamnamin ko lang mabuti.
Ah, sige. Oo. Sige, sige. Namnamin mo. Word for word, ha?
Nanamnamin ko mabuti. Yes, yes, ano ha?
Oo. Tapos isipin mo kung anong ibig niya sabihin.
Yes, tapos yung sarili ko pakahulugan ha, pagkakaintindi ko.
Yes, at at ito ba ay mahirap intindihin?
Oho.
Okay, kayo din mga nakikinig, nanonood.
Oh.
Pakinggan ninyo kung...
Ipakilakas niyo po yung volume ninyo ha, para maintindihan.
Oo.
Direct, isa pa nga po, request lang, isa pang ano, parinig lang natin.
Mm-mm.
Gusto ko lang namnaming mabuti yung sinabi ni V P Inday Sara.
Yun ang gusto niya. Gusto niyang umuwi. Sinabi ko din sa kanya yon pa. Sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi, yan din yung katapusan, katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Junior ka. At sinabi niya sa akin, sabi niya, kung ganyan ang kapalaran ko, then so be it. Basta lang mauwi ako sa Pilipinas.
Ayon, yan din ang magiging katapusan ng buhay ko.
Mm-hmm.
Magiging, ano ka? Uh, Ninoy Aquino Junior ka.
Ninoy Aquino Junior Mm-hmm.
Ah, ano ba ang nangyari kay uh, Ninoy Aquino Junior nung siya umuwi sa Pilipinas?
Ang pinag-uusapan dito, pag-uwi, di ba?
Yes, oh, yung pag-uwi sa Pilipinas.
Eh, oo, siguro.
Na doon, parang gustong ihalintulad ni V P Inday mm.
Mm.
na ang mangyayari sa dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ang mga nakakaalam kasi niyan, Jen, ay yung mga ipinanganak ng nineteen eighties.
Oh.
O kaya medyo ano pa.
Hindi, mga siguro seventies.
Oo, mga ganun, seventies. Kasi yung eighties medyo bata-bata pa yun eh, di ba?
Oo, kasi oh, kasi kung seventies ka, di mga twenty plus ka, alam mo na talaga mga nangyayari sa pali.
Ah nga, nga, tama, tama. seventies. Eh, nung panahon na yon, si Ninoy Aquino, nineteen ano ba siya umuwi?
Oo.
eighty-four?
nineteen eighty-six yung nangyari yung EDSA Revolution eh, di mga eighty-three, eighty, mga ganun siguro, no ha?
Mm-mm. Oo, tama, eighty-four ata yun.
Oo. Oh.
Eh, siya po ay habang nasa eroplano, pa, pababa ng eroplano, ay binaril, pinatay.
Doon sa tarmac, nakalapag na eroplano sa tarmac, at nung pababa na dapat siya, isang alingaw-ngaw ng putok ang narinig at nakitang wala nang, ano sabihin, na nakabulagta si dating Senador Ninoy Aquino.
Mm, pababa na siya. Mm-mm. Oo. Ninoy Aquino, oo. So, yun yung, yun yung reference, di ba?
Ayon. Oho. So doon, sa tagpong yon, gustong ihalintulad ni V P Inday si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Eh, kasi may una na eh, di ba?
Oho.
Na ito na ang katapusan ng buhay mo.
Ayon.
So, meron siya talagang tinutukoy na ano yun, di ba?
So parang ang gusto niya sabihin, oo,
Tanggalin mo man yun ng Ninoy Aquino, ayun na yun, yun ang ibig niya sabihin, mamamatay ka pag uwi mo.
maaring pag-uwi mo dito ay parang mangyayari sa'yo, nangyari kay Ninoy na mapatay ka. Parang gano'n ang ibig sabihin.
Yun. Ay, yun, yun lang. Hindi ibig sabihin nun, hindi, hindi ba, Jen?
Ah, oo, oo.
Halimbawa, pagka ikaw, nag, ikaw eh, teacher ka ng language o kaya ng reading comprehension, eh tinanong mo yung mga bata, o anong ibig sabihin dito na pagka umuwi itong taong ito ay magiging Ninoy Aquino?
Yes. Yes.
O pagka sinabi, ma'am, ma'am, o sige, Nelson, ang sagot mo?
Oo. Oo.
Ayan po ay magiging senador, yan po ay magiging uh, mailalagay sa limandaang pisong papel, yan po ay magiging mabuting tao, ha?
Oo. Oo.
At yan po ay Ano sa anong grade ang ibibigay mo dun sa bata?
Ay, mukhang uh, wrong, sasabihin ko sa'yo. Wrong, mali ka doon, tutoy.
Baka nga pauwiin mo pa. <laughs> Napakalinaw naman eh.
Uh-huh. Uh-huh.
Hindi ba?
Sabi ng Ka Norbert, August twenty-one, nineteen eighty-three, umuwi si Ninoy at naganap nga po yung insidente.
Oh. Ayun, eighty-three. Oh, sabi ko na. Yun nga. Oh, hindi ba, Jen?
Oh. Yes.
Eh, kapag kaya, binigyan mo pa ng ibang kahulugan, ewan ko kung ang utak mo ay nasa talampakan o kung nasang bahagi ng parte ng katawan mo, maliban sa ulo.
Aha. Aha.
Bakit? Kasi ando na nga yung paliwanag eh, di ba? Pag umuwi ka, mapapatay ka. Ito na ang katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Junior ka. Halimbawa dyan, ako naman ay nag, nagje-gym. Nagpapaganda ako ng katawan.
Oo naman, oo.
Sabi mo, bakit ka nagaganyan? Siguro, tinanong mo, gusto ko kasing maging Piolo Pascual eh.
Oo.
Ang ibig ko bang sabihin doon na magiging artista ako?
Ah. Ay, hindi.
Ako yung tatangkad?
Hindi.
Ako yung magiging gwapo?
Oho.
Kahit gwapo na ako?
<laughs> Oy.
Hindi, kita mo namang naggaganyan ako.
Oo. Ang gusto mo na, yung katawan, mala, mala Piolo Pascual ang katawan.
Ibig sabihin, yung katawan. Ang tawag po dyan, ha? Ewan ko lang kung hindi sila nag-aral nung high school sila eh, ha?
Oo. Oho.
Ang tawag po dyan, yan ay ilang uh, example ng figure of speech, ha?
Ayon.
Pwedeng analogy at pwedeng allusion. Ibig sabihin, ikinukumpara mo ang isang parte lang, hindi lahat ng isang uh, pangyayari dun sa uh, isang tao, di ba?
Oh. Ay, teka lang, Nelson.
Mm.
Bakit? Meron bang mga tao na nagkamali ng akala at pagkakaintindi sa pahayag ng uh, pangalawang Pangulong Duterte, V P Inday Sara, sa sinabi niyang matutulad siya kay uh, dating uh, Senador Benigno Ninoy Aquino?
Aba, ang dami. Ang... Oo. Napakadami po. Hindi lang yon. Ito yung mga taong kinikilala ng lipunan, nakapag-aral. Yung iba, mga abogado pa.
Oho.
Yung iba may mga honors pa sa mga paaralan ng kanilang pinagtapusan.
Abay, bigyan mo ako ng halimbawa dyan, Nelson.
Ha? Pero ang inakala nila ay pag umuwi si Duterte sa Pilipinas, siya ay magiging senador.
Oo. Oho.
Siya ay magiging statesman.
Magiging tatay ni Kris Aquino.
Siya ay magiging tatay ni Kris Aquino.
<laughs> Mali naman ata yung pag...
Hindi ba? At eh, apakamali.
Ganun ba?
Ang topic nga doon, yung pagkamatay lang.
Ayon.
Mamamatay ka, tanggalin mo na yung Ninoy Aquino. Yun lang ang gusto niya sabihin.
Posibleng mapatay o maaaring ganun ang mangyari sa'yo.
Mm-mm-mm. Eh, sino ba?
Sino ang halimbawa? Sino yan?
Ayan, ayan.
Sige nga.
Sino bang halimbawa ng...
Oh. Nagkaroon ng maling pagkaunawa.
Oo.
Masasabi na bagad nating iba. Ano? Hindi na sa mali, kundi iba ang kanyang pagkaunawa.
Mm. Kaysa dun sa talagang...
Gustong sabihin ni V P Inday.
Oo, parang reading comprehension nga. Eh.
Yes.
Uh, tingnan natin.
Sino ang may halimbawa?
Sino ang halimbawa nito?
Sige nga.
Pakinggan ho natin ang kanilang paliwanag.
Nahahalintulad ba ni V P Sara ang kanyang ama kaya sa yumaong Ninoy Aquino? Parang hindi po natin nadinig noon na inahilin tulad ni dating Pangulong uh, Duterte ang sarili niya kay Ninoy, kung hindi kay Hitler. Meron po siyang sinabi mismo, sinabi pa niya dito, and I quote, "Hitler massacred three million, actually it's supposed to be six million Jews. Now there is three million, what is it? three million drug addicts in the Philippines. There are. I'd be happy to slaughter them. At least if Germany had Hitler, the Philippines would have me." So napakalayo pong ipakumpara ang sarili o ikumpara ang dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino na hindi nagkaroon ng anumang record ng mass murder or crimes against humanity. Mas ninais po ni dating Pangulong Duterte na ikumpara ang sarili niya kay Hitler.
Oh, ayan, malinaw-malinaw.
Oo nga, no.
Eh, ikaw na, eh, napakalinaw naman mga kababayan.
Oo nga. No. Oho.
Kung ito ay estudyante mo at tinanong mo, oh, anong ibig sabihin ng sinasabi dyan sa, sa talata, ha?
Na sinabing ang dating Pangulong Ninoy Aquino, ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte ay matutulad sa kay Ninoy Aquino.
Sa statement na yan? Hmm. Mm-mm. Kay Ninoy Aquino. Oo. Eh, pagka sinabi mo, yung ibang, yung sinabi, ah, ibig lang sabihin yan, mamamatay siya pag umuwi.
Oh. Oh. Posibleng siya ay mapatay gaya ng nangyari kay Ninoy.
Oo, oo. Eh, kung ikwekwento mo ng iba,
Oho. Ah, pag umuwi po,
ah, ah, nasa yung pangunawa mo, eh, nasa yung comprehension mo, di ba? Ikaw, ikaw, ikaw ang ipagtanggol mo yung si...
parang, na, parang nalungkot naman ako. Hindi, kasi ako talaga, follower ako ni Attorney Claire.
Ay, yan nga, oh.
Eh. Ma, ma, ano ako eh, pero nalungkot lang ako sa pagkakapaliwanag niya at pagkakaintindi niya sa naging pahayag ni V P Inday Sara Nelson.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Yan kasi ang problema dyan, kung ang laging iniisip mo, attack ng attack.
Oho.
Hindi mo na iniisip na ano, <laughs> ano ba yung, ano ba yung pinag-uusapan dito, di ba?
Ah, ganun ba?
Eh di sana, hindi ko alam kung narinig niya kasi.
Oo.
Kasi dapat pinag-aralan niyo muna, ano nga bang ibig sabihin dito?
Oho.
Pwede naman, ay, ang, ang ibig lang sabihin niya dito, ay gusto niyang umuwi, eh baka ho mapatay. Yan lang naman. Eh wala hong dapat ipag, walang, walang dapat na ikaba, ipangamba ang Pangulo dahil hindi naman ho yan gawain ng administrasyon.
Oh. Oho.
Dapat ganun, di ba?
Tama.
Eh pero pagka ganyan ang sagot mo, ibig sabihin, hindi mo naintindihan.
Na, pa, na para bagang gusto niya sabihin, inihahalin tulad ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga naging accomplishments, katangian, ano ha?
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Well, katangian, accomplishments ng dating Senador Benigno Ninoy Aquino.
Yes. Kaya nga, meron bang ganun dyan na pag uwi mo ay ibang tao ka na?
Oo, kung oh.
At pagka sinabi niyang pag uwi mo, magiging ganito ka.
Oo nga. Oho. Hindi, kung ako naman ang pamilya Duterte, kung yun ang, yun ang pag-uusapan, una, senador ka, ako, nagpresidente ako eh.
Oo. Ayun, yun nga.
Hindi, hindi na tayo...
May, may pagkakaiba nga, malayo.
Oo, oo, oo.
Hindi nga sila pareho eh. So dapat intindihin mo kung anong gustong sabihin ng statement, di ba?
Yun na nga. Oho. Parang yung turo kagabi yan eh.
Mm-mm. O ano bang sinabi?
Napakinggan ko, Nelson eh. Yung ako at ang ama iisa. <laughs> Marami nagkaroon ng maling pagkaunawa eh.
Marami. Marami.
No?
Kaya nga, kaya nga hindi na tayo nagtataka.
Oo.
Dahil meron niyang matatalino, bo, ay, Hin- hindi pa rin makaintindi, di ba?
Yun na nga. Oo. <laughs> Yun, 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 yun. Oh.
Hindi pa rin nakakaintindi. Ang linaw-linaw na eh.
Eh, meron pa bang iba? Iwa, huwag natin, ano, eh, nalulungkot ako.
May, meron pa ba?
Baka meron pa bang iba? Eh, kasi ayaw ko na nagkakaganon si Attorney Claire eh.
Sa bagay, oo nga.
Alam mo naman ako, follower ko niyan eh. Oo.
Hindi, tsaka oh, hindi naman natin siya kaaway, di ba? Oo, eh, gusto lang natin ma- ma- maituwid natin kung ano yung maling mga paniniwala at akala.
Tama, tama. Ayaw natin, ano ha. Oo.
Meron pa ba?
Oo.
Ako, yan lang kasi yung nakita ko eh.
Eh, meron akong nakita dito sa action nung uh, nag- nag-react ata ang pamilya Aquino rin sa Facebook eh.
Ah!
Kaso nung inopen ko uli, nag-skip na eh.
Mm-mm. Eh baka lang hindi nila nga naintindihan, di ba?
Oo, kasi nga doon nga sa par- parang hindi din nila matanggap na ang uh, dating Pangulong Duterte ay hahalin tulad sa <laughs> dating Senador Ninoy Aquino.
Mm-mm. Hindi nga, ti, ang tinutulad nga, yung pag, ang ibig lang sabihin nun, ay yung ang pag-uwi mo, mapapatay ka.
Oo. Na posibleng oo nga eh.
Oo, posible kang patayin. Yun lang naman ibig nang sabihin doon.
Oo. Sayang, hindi, nawala na eh.
Mm.
Baka makita ng anong ating staff dyan. No? Hindi, hindi ko kasi nakita kung sino ang nag-post o nag-share. Uh, yun ang kanilang pagkaunawa. Pero again, again ano ha, siguro naman ay uh, sa ating mga manonood ngayon, Nelson, ano? Uh,
Mabuti pa yung mga nanonood na simpleng tao, naintindihan yan eh.
oo nga. Oo.
Kung minsan dyan, kapag ka masarado ka ng maraming pinag-aaralan, mas lalong, siguro parang ano yan, parang computer, na napuno na eh.
Oo. Ganon.
Ayaw nang gumana. <laughs>
Hindi, talaga siguro ang, ang kanilang, ano kasi, ang kanilang asa, ano, uh, focus ay i-dispute lagi.
Ah, focus. May focus. Lagi. Yun nga yung umatak ng um, umatak nga ng umatak, di ba?
Uh, i-dispute lagi ang sasabihin. Oo.
Kahit na wala na sa wala na, oo, hindi na.
Mukhang wala sa hulog. Kumbaga sa mga inhinyero, parang iba ang, iba ata pagkaintindi mo sa pagkaunawa mong ganyan, ano?
Mm. Ang ang hamon ko nga sa kanila mag mag ano eh, mag uh, sumangguni kayo sa mga language experts.
Oo. Ah, ganon.
Oo, kahit nga hindi expert, yung teacher lang ng English.
Oo.
<laughs> Di ba?
Hindi ako naman naniniwala, Nelson.
Di, di ba?
Alam din naman nila yan eh.
Oo nga naman, kung sa bagay.
Alam din naman nila, sigurado ako.
Oo.
Hindi po ako naniniwala sa isang simpleng pahayag. Tayo, Nelson, yung simpleng mamamayan, na unawaan natin ang punto na yon, eh lalong higit na sila ay maunawaan.
Mm-mm.
Naunawaan nila yung bagay na yon, pero gusto nilang, naalala ko tuloy yung ginamit na termino ng, uh, ka, ng Ka Edwil eh.
Pilipitin.
Di ba?
Oo.
Pilipitin para umayon sa kanilang gusto o nais.
Yun nga. Eh, lahat na lang, lahat na lang gusto nyo pilipitin eh, di ba? <laughs> Yung batas, pinipilipit nyo.
Oo.
Yung kahulugan ng mga pananalita, gusto nyo rin pilipitin.
Oo.